Samantala, sa karagdagan po nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas, o mayong adlaw, Mindanao. Arestado ang isang guro kasama ang limang mga kasabwat sa isinagawang entrapment operations ng anti-narcotics agents sa Barangay Rapasan, Marawi City, Lanao del Sur. Kinilala ni PDEA BARMM Regional Director na si Hel Cesario Castro ang guro na si Fatima Ongkaga Oranggaga at ang mga kasabwat na sina Hanifa Dilinugan, Ismail Antal Mamintal, si Al Fata Pangkuga at isang Johayafa Pangkuga. Nalimas mula sa mga suspect ang suspected shabu may street value na 3.4 na milyong piso. Halagang 20 milyong piso naman ng suspected shabu ang nalimas mula sa hindi muna pinangalanan ni PDEA BARMM Regional Director na si Hel Cesario Castro ang naaresto sa isang buy-bust operations sa may barangay World City, bayan ng Jolo, Sulu sa Zamboanga City. Nasamsam ng mga elemento ng PDEA Region 9 ang 4 na kilong suspected shabu may street value na 29.9 na milyong piso sa isinagawang buy-bust operations sa Palawan 2, Barangay Divisoria, Zamboanga City. At sa Gingoog City, isang alias Ari ang naaresto ng Gingoog Anti-Drugs Operations Unit sa bisa ng search and arrest warrants kay alias Ari sa kanyang tahanan mismo sa Purok 5, Barangay 24, nasabing siyudad. 10.9 na gramong suspected shabung nalimas may street value na 75,000 piso mula sa naturang suspect. Yan ang ating mga balitang droga sa aking area. Ako si Willie Ramos, sa roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Gingoog City Base, nagulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Sa karagdagan